Hindi. Kasi talagang, grabe. Sobrang hirap nito makita online. Tapos, tuwing may makikita ka nito online, laging out of stock. So, sobrang kinikilig ako kasi nga nakita ko na siya, naka-order na ako, yun. So, papakita ko sa inyo kung paano ko mag-take nito. So, kailangan lang natin ng dalawa lang. Kuha lang tayo ng isa. Ito yung laman niya. One gummy. Tapos, kakainin lang natin 1 to 2 times. Masarap. Tapos, kainin lang natin. Okay, sobrang effective nito. Sobrang nagkakaubusan nito online. At laging out of stock. So, nakakaapat na bottle na ako dito. Feeling ko dito na talaga ako papayat. Kasi nababawasan yung cravings ko. Plus, hindi na ako bloated. So, sobrang effective nito dahil nga nagkakaubusan to online. Ibig sabihin, maraming naghahanap nito, mga Zay. Ah!